Hold up.
Yes, good morning, good morning, good afternoon, good evening sa mga kababayan nato, no, lalo na sa mga OFW. Ingat kayo lagi kung saan man kayo sa panig sa mundo, no. Yes, for this vlog, mga kabistag, dito kami ngayon sa Mandaue, Chong Hua Hospital, no. Yan, yung mga kasama ko, yan. Yan, pinsan ko yan, mama ko yung nandun, mama ko, at saka yan, pinsan, no, yung kapatid ko. Dito kami lahat ngayon sa Chong Hua, no, Chong Hua room, yan, pansin, ano ko yan, pamangkin. Kaya mga gamit yun sa likod ko, mga gamit ng mga ano yan, na sa bayaw ko na nandito sa hospital ngayon, no. Galing kasi siya sa ano, galing kasi siya sa, yan, sa likod ko, sa ICU. Salamat pala sa mga naka, ano, sa nagpaabot ng prayer, no, sa bayaw ko, no. Thank you, thank you, thank you sa inyo lahat, no, na inyo jud gituman ang kuan ba nga nagpaabot mo ko ng prayer sa akong kuan, sa akong bayaw. So mao ni karon, no, iyang room. So naa ra man diri kapundok, mga kabistag, no. Kapatid ko yan. Yan. Yung itong room na to, yung mga gamit ng ospital. Yan lahat. Lahat yan. Mga kasi klaseng gamit nyo. Kasi kita ko sa inyo, mga kabistag, oh, yan. Yan ang ano ko, yun, yung si Kuya Scott, bayaw ko yan. Tapos kapatid ko yun, isa, like, galing kasi sa ano yan, sa ICU. Tapos nilipat na dito sa ward. Medyo ano na siya, naka-recover na sa, thanks God, no, for them, no, na okay na siya. Yan. Pinsan ko at saka yung pamangkin, papa ko yan. Yan, pinsan ko yan, yan, pinsan. Gutom na gutom. Tapos sobrang lamig yan dyan, tago sila dyan. Papa ko yan, nasa gilid na yun, no. Yan. Tapos dami pang mga ano, makain. Grabe talaga mga kabistag, sobrang lamig ang kwarto nila. Tapos yung bayaran la araw-araw, nako, Diyos ko Lord, laki. Pero sa awa ng Diyos naman, no, talagang ano talaga ba, para maka-recover na yung ano ko. Yun, yung bayaw ko yan, sa likod, sa labas yan, no. Yan. Chong Hua, yung nakakulay highlight na red, no. Chong Hua yan, Chong Hua, pero hindi makita kasi may ano, cover sa pintuan. Yan, asawa ko yan, to, pamangkin, kapatid ko yan. Dito kami ngayon, visit lang sa ano namin ba yun. Yan, pamangkin ko yan. Yan, papa ko, nilamig-lamig na. Sobrang lamig kasi yung sa loob ng kwarto, grabe. Mama ko yan. Ano, kahit ano nang na, kung ano-ano lang sinuot na okay na okay na. Kumain sila sa ano, Kumain sila sa kusina kasi doon sa labas sobrang lamig. Grabe. Talagang kahit na ano pang gagawin, kahit mag-jacket pag sobrang lamig na nandun sila lahat sa lamisa. Tapos yun, papa ko at saka yung pamangkin, yan, nasa upuan. Tapos marami pang stock oh. Yan. Parang ano lang to ba, parang bahay ba. Tapos may ref, yan oh. Kompleto dito lahat mga kabistag, no. May oven, yan. May oven. Basta ang kwarto niya, tapos yung cabinet, tapos may TV, touchscreen, yan oh, cabinet nila, oh, ganda tingnan. Parang condo siya ba? Condo na isang unit lang, no, sa loob. Pero ano siya, hindi siya libreng wifi. Ayan oh. Nandyan pa rin sila sa lamisa. Nagpanipon. Ayan. So balikan ko yung ano ko, yung bayaw ko. Ayan. Tulog na tulog siya. Ayan oh. Yung kapatid ko yan, tulog din yan. Galing kasi sa ano eh, basta sa mga operation ba. Tulog siya sa mga gamot niya. Sa awa ng Diyos na medyo na okay-okay na siya ba. Ang ipabot nila, ang releasing lang sa doktor no, para makagawas na gid sila at makauli na sa bahay no. Ito talaga yan, lamig. Kwarto, laki pa naman kwarto niya. Araw-araw sila magbayad dito. Hindi lang, eh, ayaw ko na lang magitin kasi sobrang laki talaga, grabe. Kaya tayong mga nandito sa labas no, ingat-ingat na lang tayo para hindi tayo magkasakit. Talagang grabe ang gastusin sa hospital. Yan, tingnan mo yung pamangkin ko, nasa gilid lang. Naki-wifi din, nakadata. Yan mga gamit niya. Tapos mga sa labas yan. Tingnan mo sa labas mga kabistag no. Sobrang ano ba, kung sa Bisaya pa, mingaw ba. Ano, tahimik na tahimik lang. Yan oh. Parang ano, parang walang tao yan. Papa ko yan, lumabas sa papa kasi sa sobrang lamig doon sa loob ng kwarto. Yan oh. Kahit naka-jacket, nandito ako ngayon nakatambay sa atubangan ba, atubangan sa portahan lang sa harap. Ano, dalawa kami ni Papa, lumabas ako dahil sobrang lamig din doon sa loob. Grabe. Talagang <laughs> hindi na makayanan ba. Kaya doon sa labas medyo mainit dito, mga kabistag yan. Pumasok na naman ako, yan mama ko. Yan. Mama ko, naka-jacket na ako dahil sa sobrang lamig. Kumain nga yung pamangkin ko. Video-video man lang tayo ba habang naghihintay. Yan, sa kwarto. Ito yung sa kalooban, papa ko yan. Yan, naka ano na, naka medyas ba, pamangkin. Yan, pinsan ko yan at saka yung kapatid ko sa lamisa. Yan, doon yung pinsan ko sa kusina. Yan, kapatid ko yung lalaki niya. Ay, ano pala yan? Yung barkada lang, barkada. Yan. Shout out, shout out sa kay Negra. Yan.
No, sa kwarto. Yan o, tulog na naman. Tulog sa lamig, grabe. Sobrang lamig kasi sa loob. Kaya yan, dito yan, yung kapatid ko yung naka-red. Ayan, ano namin, parang kapitbahay ba, na close na close, parang kapatid na lang din namin yan. Dalawa sila yan. Mga ano yan, mga, alam mo na yun kung ano, mga black, mga ano, mga gay, yan o. Silang dalawa. Close na close namin yan, mga kabistag, no. Yan. Ano sila, may papuntahan sila, kaya ano, nag-prefer. Kasi may bibilhin sila papunta sa ano, ewan ko lang. Yung isa, oh, itapon daw niya yung ano, gamit ng sa hospital. <laughs> Loko talaga. <laughs> Yan, oh. Si papa ko nilamig na naman. Ayan, si Negra. Shout out Negra. Badlungon kay ni siya, mga kabistag, no. Tapos dumating yung mga pamangkin ko, dalawang anak ko, yung nakaitim at saka yung nakadilaw ba, may dilaw at saka blue. Nag-visit sila sa kanilang Kuya Scott. Galing pa sila sa school, pumunta rito, pumunta para mag-visit kasi hinahanap sila eh. Yung kapatid ko yan, ano, yung panganay namin na babae, yun ang asawa niya na hospital. Yan. Galing sila sa school, diretso sila dito sa Chong Hua, mga kabistag, yun. Ayan. Oo. Tapos na lang, tambay lang saglit. Tapos maya-maya uwi na naman kasi ang sasakyan hanggang alas 8 lang yan. Nasa labas na kami kasi pauwi na. Yan o. Wala na. Kasi ano ba? Kana gabi na gabi. Yan si Negra, shout out, shout out Negra, no. Ingat, ingat, ingat kayo dyan sa hospital, no. So, bye-bye na. Bye-bye. Ingat na tayo, no. Kasi pauwi na kami, gabi na. <laughs> Yan, no. Talaga loko talaga yung, no. Ayan, sa labas na kami yan. Pauwi na. Kasama ko yung mga estudyante. Anak ko yung dalawa, pamangkin ko yan lahat. Yung apat. So, pauwi na kami. So, ingat na lang tayo na mga kabistag, lalo na sa mga